Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa mga kaibigan nating nagtatrabaho sa Taiwan. Ako po si Teacher Helena. Sa inyo pong pang-araw-araw na trabaho, nakakaranas ba kayo ng iba't ibang problema na hindi niyo alam kung paano lutasin? Hayaan ninyong tulungan kayo ng mga pag-unawa sa trabaho sa pagresolba ng iba't ibang problema sa trabaho. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa kaligtasan sa trabaho. Sa Taiwan, madalas nating sinasabi na kaligtasan muna. Kaya sa palagay ko, wala nang mas angkop pa kaysa kaligtasan na kailangan ilagay sa unang kabanata. Ngayon, basahin natin ang unang liham ng ating mambabasa. Guro, magandang araw po. Maraming salamat po sa paggawa ng mga pag-unawa sa trabaho sa Taiwan. Kapag oras po ng pahinga ko, nakikinig ako at nag-aaral ng Mandarin. Mag-iisang taon na ako sa Taiwan. Tuwing nagbubuhat ako ng mabigat na bagay o nakatayong maghapon, sumasakit ang aking likod at balakang. Guro, mayroon ba kayong magandang paraan upang malutas ang problemang ito? Napakahalaga ng problemang ito. Sa palagay ko, marami rin sa inyo ang nakaranas ng pananakit ng likod at balakang pagkatapos magtrabaho. Maraming dahilan kung bakit sumasakit ang likod at balakang. Upang maiwasan ang labis na pagkapagod ng katawan, maaari tayong makipag-ugnayan sa ating amo upang kumpirmahin kung may mga gongju, kagamitan na makakatulong sa trabaho natin. Iba pang mga kagamitan na makakatulong sa trabaho. Hu yao, pangsuporta sa baywang. 推车, kariton. 安全帽, helmet. 手套, guantes. 护目镜, salamin pang proteksyon. 防护衣, damit pang proteksyon. 口罩, face mask, at iba pa. Sa paggamit ng mga kagamitang ito habang nagtatrabaho, hindi lamang nito pinoprotektahan ang ating kaligtasan, kundi pinapataas din ang ating pagiging produktibo sa trabaho. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
老板，我腰受伤了，有没有护腰？
怎么了？有，我拿给你。
Pagkatapos mapanood ang usapan ng ating mga kasamahan, tandaan natin mag-iingat at gumamit ng mga kagamitan pangkaligtasan habang nagtatrabaho. Mahalaga rin ang tamang postura sa pagbubuhat. Halimbawa, kapag nagbubuhat ako ng gamit, ginagamit ko ang lakas ng aking mga binti. Una, luluhod ako, idediretso ang aking likod, pagkatapos huminga ng malalim at dahan-dahang tumayo. Kailangan natin gawin ito ng man itien. Dahan-dahan, bagalan. Kapag madulas ang sahig o may hawak kang babasagin, madalas nating sinasabi na mag-ingat at kumilos ng man itien. Dahan-dahan, bagalan. Upang maging magalang, maaari nating idagdag ang salitang ching, pakiusap sa unahan ng man itien.
Dahan-dahan, bagalan. Halimbawa, 请慢一点. Pakiusap po, dahan-dahan. Ang i dito ay nasundan ng salitang nasa pangatlong tono, kaya magiging pang-apat na tono ang i. Maari rin nating idagdag ang salitang pandiwa bago ang man i tian, dahan-dahan, upang hilingin na gawin ang isang bagay ng mabagal. 请 plus pandiwa plus man i tian. Pakiusap plus pandiwa plus dahan-dahan o bagalan. Masyado kang mabilis magsalita. 请说慢一点. Pakiusap po, bagalan mong magsalita. Masyado kang mabilis magbisikleta. 请骑慢一点. Pakiusap po, bagalan mo magbisikleta. Masyado kang mabilis magmaneho. 请开慢一点. Pakiusap po, bagalan mo magmaneho. Masyado kang mabilis maglakad. 请走慢一点. Pakiusap po, bagalan mo maglakad. Ang kabaliktaran ng 慢一点, dahan-dahan ay 快一点, bilisan. Masyado kang mabagal maglakad. 请走快一点. Pakiusap, bilisan mong maglakad. Masyado kang mabagal kumain. 请吃快一点. Pakiusap, bilisan mong kumain. Kapag hindi matapos-tapos ang trabaho o may emergency, madalas tayong pinapabilis ng ating amo. 再快一点. Bilisan pa. Ang salitang 再 dito ay nagpapahayag ng mas mataas na antas. Kapag narinig natin ito mula sa amo, dapat tayong magmadali upang matapos ang trabaho. Ngunit tandaan, kaligtasan ay numero uno. I-prioritize ang sariling kaligtasan. Hindi ko alam kung nalutas na nito ang iyong problema, kung tama na ang iyong postura at gumagamit ka na ng back support pero sumasakit pa rin ang iyong likod, maaari kang magpa-anmo, magpamasahe sa iyong kaibigan o gawin itong mag-isa pagkatapos ng trabaho upang ma-relax ang iyong mga kalamnan. Kung hindi mo alam kung paano ipahayag ang nararamdaman mong sakit sa katawan, maaari kang bumalik at panoorin ang talaarawan ng buhay ni Annie sa pang-anim na kabanata. Sigurado akong naaalala mo pa ito. Ngayon, basahin natin ang pangalawang liham ng mambabasa. Guro, magandang araw po. Mayroon akong isang kasamahan na may karanasan at napakahusay sa teknolohiya. Ngunit hindi niya gaanong pinapansin ang mga SOP, Standard Operating Procedures, sa kaligtasan. Dahil dito, natatakot akong makatrabaho siya. Hindi magaling ang aking Mandarin, kaya gusto kong matutunan ang ilang parirala upang makipag-usap sa kanya. Salamat po, Guro. Tunay na nakakaawa ang mambabasang ito. Sa tingin ko, nais lang ng iyong kasamahan na matapos agad ang trabaho kaya't binabalewala niya ang mga SOP.
Ngunit mali ito, kaya't dapat natin siyang kausapin ng maayos at magalang. Maaari tayong gumamit ng mga paalala upang ipaalam sa kabilang partido ang tungkol sa pinaghahalagahan nating kaligtasan sa trabaho. Pilitin huwag iparamdam sa mga kasamahan na nag-uutos tayo sa kanya o nagbabanta sa kanya. Dahan-dahan, nangangahulugan ng utos at ang pagdaragdag ng 不要急, huwag magmadali ay isang magandang paraan ng pagsasabi. Pag-aralan natin ang isa pa. 要注意安全. Bigyan pansin ang kaligtasan. Ang 注意 ay nangangahulugang magbigay ng pansin at magpahalaga. 注意, bigyan pansin ang ano. Ilagay ang tinutukoy pagkatapos ng bigyang pansin. Halimbawa, 要注意安全. Dapat bigyang pansin ang kaligtasan. 要注意后面的车. Dapat bigyang pansin ang sasakyan sa likod. Ang 要 dito ay nangangahulugang dapat. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
我忘记戴安全帽了。
要注意安全，快回去拿。
好，你等我一下，我们一起去工地。
我等你，不要急，慢慢来。
Pinakamahalaga ang kaligtasan. Kung walang helmet habang nagtatrabaho, maaaring sabihin sa kasamahan na hintayin tayo sandali at kukunin natin agad. Pag-aralan natin ang ilang mga salita na may kinalaman sa kaligtasan. 检查, suriin, 安全开关, safety switch, 扣, ikabit, 安全扣环, safety harness, 穿, isuot, 防光背心, reflective vest. Para malaman kung tapos na ang isang tao ang isang gawain, napag-aralan natin dati ang paggamit ng 了. 了 ay nagpapahiwatig ng pagbabago ng sitwasyon. Ganito rin ang paggamit dito. 你检查安全开关了吗? Nasuri mo na ba ang safety switch? 你扣安全扣环了吗? Nakabit mo na ba ang safety harness? 你穿防光背心了吗? Nasuot mo na ba ang reflective vest? Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
开始工作吧。
等一下，你检查安全开关了吗？
检查了。
你扣安全扣环了吗？
扣了。
你穿反光背心了吗？
穿了。
好，走吧。
Naintindihan ba ninyo? Sa pagpunta sa ibang bansa para magtrabaho, ang pinakamahalaga ay makauwi ng ligtas at maayos. Sana ay laging unahin ang kaligtasan sa trabaho.
Konti na lang ang oras natin, kaya't dumako na tayo sa ikatlong sulat ng mambabasa. Magandang araw po, Guro. 3 taon na ako nagtatrabaho sa Taiwan at naging maayos naman ang lahat hanggang nung nakaraang araw. Naaksidente ako at nasugatan. Masakit ang aking kamay at hindi ako makapagtrabaho. Natatakot akong sabihin sa amo ko. Baka mawalan ako ng sahod at hindi na makapagpadala ng pera pauwi. Paano po ba ito? Diyos ko po, ayos ka lang ba? Nagpatingin ka na ba sa doktor? Kapag nasugatan ka o naaksidente, huwag kang mag-alala. Kailangan mong sabihin sa amo mo para matulungan ka nila. Sa Taiwan, lahat na nagtatrabaho ay may 保险 insurance. May iba't ibang uri ng 保险 insurance. Halimbawa, 健康保险 health insurance. Sa Taiwan, lahat na nagtatrabaho sa pabrika o sa bahay ay may health insurance. Tinatawag rin itong 健保. Kung nasugatan ka, maaari mong itanong sa amo mo kung paano mag-claim ng health insurance benefits. Maaari mo ring itanong kung meron kang 意外险, accident insurance, 伤害保险, injury insurance, 职灾保险, work accident insurance, o 住院医疗险, hospitalization insurance. Ang layunin ng insurance ay magbigay ng proteksyon kapag may nangyaring hindi inaasahan. Walang gustong masugatan sa trabaho, di ba? Kaya't kung may insurance, dapat hindi kang mag-alala sa mahal na gastusin sa ospital o sa pagpapadala ng pera sa pamilya. Ang mas mahalaga ay magpahinga at magpagaling. Paano mo sasabihin sa amo mo ang tungkol sa iyong pagkasugat? Pag-aralan natin ito. Kahit ang mga hindi pa nasusugatan, pwedeng matutunan ito para paghandaan kung sakaling kakailanganin. 不小心, hindi sinasadya. 不小心, hindi sinasadya, nangangahulugang hindi intentional. Mga halimbawa, dahil mali ang postura sa pagbuhat ng gamit kaya 不小心受伤, hindi sinasadyang nasugatan. Dahil hindi ka naging maingat, nasugatan ka. Kung hindi mo sinusuri ang iyong trabaho, 不小心出问题. Hindi sinasadyang nagkaproblema dahil hindi ka naging maingat, magkakaproblema. Ang salitang 小心, mag-ingat, ay nag-uutos sa tao na maging maingat sa paligid upang maiwasan ang panganib. Halimbawa, kapag nakita mong basa at madulas ang sahig, maaari mong ipaalala sa iba na 小心, mag-ingat. Kapag nakita mong gumagamit ang delikadong makina ang iyong kasamahan, maaari mong sabihin, 小心, mag-ingat. Upang maging mas magalang, maaari mong dagdagan ng 请, pakiusap. 请小心.
Pakiusap, mag-ingat. 怎么了? Paano na? Nagpapahiwatig ng pagnanais na maintindihan ang mga detalye ng nangyari. Paano ka nasugatan? Sanhi ng pagkakasugat at iba pang malaman kung paano ka matutulungan. Kung nasugatan ka sa trabaho pero hindi ka sigurado kung paano ka nasugatan, maaari mong gamitin ang salitang 可能, maaari, 可能, marahil na nagpapahiwatig ng hinuha o haka-haka. 我可能被机器夹到了. Marahil naipit ako ng makina. 我可能被东西压到了. Marahil nadaganan ako ng gamit. Ang 被 ay nagpapahiwatig ng pagiging biktima o pagkakasugat. Ang 到 ay nagpapakita ng resulta ng aksyon. Tignan natin ang aktwal na sitwasyon ng ating mga kasamahan.
老板，我不小心受伤了。
怎么了？
我可能被机器夹到了。
快去看医生，记得拿医生证明。
为什么？
可以申请保险，你下次要小心一点。
好，谢谢老板。
Sana makatulong itong mga pag-aaral sa iyo. Lakasan ng loob at sabihin ang problema. May lutas ng kalahati. Walang anumang kung hindi maipahayag ng mabuti. Mas nakakatakot kapag hindi ka nagpatingin sa doktor o hindi mo sabihin sa amo mo at lalong lumala ang sugat. At hanggang sa huli, hindi ka makakapagtrabaho. Kung ganito, nakakapanghinayang. Ngayong araw, natutunan natin ang maraming salitang Mandarin na ginagamit sa lugar ng trabaho. Balik-aralan natin. 工具, kagamitan. 护腰, pangsuporta sa baywang. 推车, kariton. 安全帽, helmet. 手套, guantes. 护目镜, salamin pang proteksyon. 防护衣, damit pang proteksyon. 口罩, face mask at iba pa. 慢一点, dahan-dahan, bagalan. 请, pakiusap, mangyaring. 快一点, bilisan. 再快一点, bilisan pa. 按摩, magpamasahe. 注意, bigyan pansin. 要注意安全. Bigyan pansin ang kaligtasan. 要注意后面的车. Dapat bigyan pansin ang sasakyan sa likod. 检查, suriin. 安全开关, safety switch. 扣, ikabit.
安全扣环 safety harness。穿 isuot。防光背心 reflective vest。保险 insurance。健康保险 health insurance。健保 National Health Insurance。意外险 accident insurance。伤害保险 injury insurance。职灾保险 work accident insurance。住院医疗险 hospitalization insurance。不小心受伤，hindi sinasadyang nasugatan。不小心出问题，hindi sinasadyang magkaproblema。小心，mag-ingat。请小心，pakiusap, mag-ingat。怎么了？Paano na? 可能，marahil。Dito nagtatapos ang mga pag-unawa sa trabaho ngayong araw. Sigurado akong mas gumaling pa ang inyong kakayanan sa pagsalita ng Mandarin. Hanggang sa muli nitong pag-uusap. Bye!